Bilang isang pediatric hem O N C na doktor, isa sa pinakamalaking kondisyon o isa sa pinakamalaking bahagi ng aming mga kondisyon, ang mga kondisyon na nakikita namin ay kinabibilangan ng immune deficiency disorder sa mga bata. At yan ang narito ako upang pag-usapan. Ang mga primary immune deficiency disorders ay mga kondisyon kung saan ang mga bata ay ipinanganak na may mahinang immunity o wala silang immunity. At dahil dito, sila ay madaling kapitan ng paulit-ulit na impeksyon. Ang miredadedake ipinanganak na may mga genetic disorder. At kaya mula kapanganakan, ang ilan sa kanila ay maaaring magpakita ng paulit-ulit na impeksyon, impeksyong nagbabanta sa buhay. Minsan mga impeksyon na hindi mo makikita sa isang normal na bata, tulad ng normal na sanggol. Isang malalim na nakaugat na impeksyon, halimbawa isang impeksyon sa atay o sa kalamnan na hindi karaniwang nakikita sa isang bata, o mga impeksyon na hindi karaniwan sa kahulugan na sanhi ito ng hindi karaniwang mga organismo. At isa sa mga mahalagang kasaysayan na mayroon tayo sa kondisyong ito ay ang kasaysayan ng pamilya. Kung may isa pang bata sa pamilya o ibang tao sa pamilya na nagkaroon ng katulad na kondisyon, maaaring magturo ito sa primary immune deficiency. Ang pinakamahalagang mensahe sa primary immune deficiencies ay ang maagang diagnosis at maagang pagpapakonsulta sa isang espesyalista. Ang mga batang ito ay maaaring magkaroon ng makabuluhang mortality na nauugnay sa paulit-ulit na impeksyon, at habang dumarami ang kanilang mga impeksyon, mas lalong lumalala ang kanilang kalagayan. Kasama sa paggamot dito, syempre, ang paggamot sa impeksyon gamit ang antibiotics, kasama ang mga espesyalista sa nakakahawang sakit, kasama ang mga pediatrician at ang angkop na antibiotics. Gayunpaman, kung nais nating makamit ang paggaling sa mga batang ito, kailangan nating magsagawa ng bone marrow transplant. Ang mga sakit na ito ay nagmumula sa stem cells. Sila ay genetic at sa makatuwid kapag binago mo ang stem cells, maaari mong potensyal na pagalingin ang bata. Ang stem cell transplantation ay isang natatanging pamamaraan kung saan kailangan nating pumili ng donor para sa bata, na tugma sa bata o isang H L A match sa bata, at ang taong iyon ay maaaring mag-donate ng stem cells at iligtas ang bata. Kaya't ang maagang pagpapadala, maagang diagnosis, maagang paggamot ay susi para sa magandang resulta sa isang bata na may primary immune deficiency.